The live na.
Ah, magandang hapon po mga idol. Ah, ito po yung aking darling, oh.
Guys, nagabang po ako ng van.
Pasaan ka?
Palusina parang do, double-double na yata ang bilbil ko dahil.
Palusina? Ah, Palusina po yan dun sa mga anak namin dun sa Lucena. Ay namimiss na.
Double na ho ang bilbil.
Namimiss na daw po niya yung mga anak niya, kaya papunta naman daw po siya ng Lucena mga idol. Yan. Ay hindi po ako sasama. Dito lang po ako sa uh, amin.
Huwag kayo sumama pati.
Dito lang po ari. Sa amin, oh. Hindi po ako kasama. Hindi ko po siya maihatid. Sinalaang po mga idol. Kaya naman, kaya naman niya magsulo ay.
Susunod.
Yan, oh. Pakanta-kanta lang po yan, ganyan yan.
Ba, masipag po ako.
Hmm. Masipag po yan, maglaba, magluto.
Ba,
<laughs> Pag may, pag may lulutuin.
pag may lulutuin ho at pag may lalabhan.
<laughs> Pag wala ay wala.
Ayan.
Yan. Tabatsoy na mga idol. Oh. Labas na ang mga muscle.
Aba, ay bilbil, anong masil?
Labas na.
Taba ko na nga.
Ah, bilbil.
Ay, napalaki pa yung
Ah, bilbil ba? Kala ko muscle.
Mapag-diet-diet na po tayo guys.
Ah,
Sa tayo po'y nalalaba na kahit po tayo walang makain.
oo nga. Yan, dito po marami po nadaan sa sasakyan dito sa amin. Oh. Yan, oh. Maulan, mga idol, maulan. Maulan po dito sa amin.
Ay, may naulan, may nalipad ng lawin. Ang sabi ba ng
Mm. Kaya nga may nakita akong nalipad na lawin.
dalawa?
Sabi daw, oo. Pag daw may nalipad na lawin ay magtatag-init na raw.
Oh.
Sabi.
Sana nga ano, para hindi na tayo ulan ng ulan.
Mm. Magtatag-init na daw. Pag may nakita kang nalipad na lawin. Yan ang sabi ng matatanda. Oo. Kaya tinignan ko kanina, ah, ay, dalawa yung lawin, oh.
Kaya nga, dalawa yung
Dalawa yung nakita ko. Kain ka ng kain, kaya tabang-taba mo na, gayon laang yun. Huwag kang magkakain at di, hindi ka tataba.
Kaya nga, hindi nga makakain.
Oo. Ay, may sasakyan na, oh. Baka may iba na. Angel, damihan man kain ha! <laughs> Takbo ay, oh. Pupunta ng birthdayhan. <laughs> Maulan na naman ang panahon dito sa amin, mga idol. Ay, kainaman talaga. Panahon ari.
Eh, dalawin ba na?
Hindi na gumanda ang panahon dito sa amin.
Yan ang regalo mo.
Ayan ang mga apo ko, mga idol. Oh, papunta ng birthdayhan sila, oh.
Ganda ng regalo mo. Abat hindi nakabalot?
Oh, ganda ng mga regalo nila, oh.
Walang pambalot.
Yan ang mga regalo nila, mga idol. Oh.
Hmm, galit.
<laughs> Ayan po ang pupunta sa birthdayhan. May mga regalo. Yung dalawang magandang babae na yun, oh.
Ang cute ng payong nila, oh.
Yeah. Mga cute, oh. Mga cute ang mga payong nila. Yeah, wala pa rin mga idol na van na masakyan, naulan pa.
Wala akong van. Paano ho ba yan? Namasakyan na ulan pa.
Hmm, ayan po, oh. Naambo na naman dito sa amin, oh.
Ay walang nadaang van.
Taba ko na nga. Ay, makapag-diet na nga. Ay, wala na akong bayaw.
May nadaan naman van ay mga puno. Ay ito po ay gagabihin din.
Taba ko na po.
Itong aking darling na magandang ito ay gagabihin.
Oy, ganda. Thank you.
Ay palusina.
<laughs>
Oo. Palusina po ito ngayon ay, ay wala pang van. Baka po maya-maya pa mga idol. Magandang hapon po at ingat-ingat po at madulas. Ikaw, darling.
Ingat po tayo. God bless po.
Yan. Salamat po at magandang hapon uli sa ating lahat.